Ang Memphis Grizzlies ay maaaring nagkaroon ng isa sa pinakamagandang draft ngayong taon at si Saki ay isang pangunahing halimbawa. Lumabas siya at nagpakitang gilas na may 23 puntos, 9 na rebounds, isang assist, at isang steal sa kanyang pinakahuling laro. Oh, kung akala nyo yon ay nakakagulat, well, mayroon din silang pinakamaikling manlalaro sa buong NBA at lumabas siya at nagbigay ng 7 assists. Ang pangalan niya ay Camura. Sa video ngayon, iisa-isahin natin ang video tungkol sa pinakamaikling manlalaro sa NBA na nasa Memphis Grizzlies, at pati na rin si Zaki. Paano naging mahusay ang dalawang manlalarong ito at paano nakaloko ng Grizzlies ang NBA? At una, tignan natin ang pinakamaikling manlalaro sa NBA, si Camura. Kapag tinitignan mo ang screenshot, makikita mong magkatabi sila ni Zaki. Talagang nakakaloka, si Camura ay isang mababang manlalaro, may taas lamang na 5 feet 8 inches, pero may malaking puso at malaking potensyal pagdating sa playmaking sa loob ng court. Pinasigla niya si John R. na tumayo mula sa kanyang upuan, at ito ang play na nagpabangon kay John R. Nagsimula ito sa kanang sulok, pero kung mapapansin mong mabuti, tinitignan na niya ang kanyang kakampi kaya alam mo na ang gagawin niya. Planado na niya ang lahat. Tumakbo siya papunta sa free throw line, nag-hop ng bahagya, at ibinigay ang isa sa mga pinakabaliw na back-cut passes na nakita ko, para sa nakakamanghang reverse finish, at yun ang nagpatayo kay John R. Ang Grizzlies ay tunay na may playmaking genius dito, at hindi lang yun natapos sa play na yun. Dito, siya ay sumusunod sa play kasama si Zach Edey, gumawa ng contact sa kanyang tagabantay, at agad nalaman na si Ed ay nasa paint, kaya ipinasok niya ito at gumawa ng no-look pass para sa kasiyahan. Kaya isang bagay na alam natin ay ang spatial awareness niya ay talagang elite. Ngunit isa pang bagay tungkol sa pinakamaikling manlalaro sa NBA ngayon ay may kakayahan siyang hilahin ang mga tagabantay at magdulot ng malaking gravity sa court, nakakagulat man. At dito, habang hawak niya ang bola sa wing, agad niyang nakita na si Zach Edey ay may seal ang kanyang tagabantay, kaya tumakbo siya sa baseline, humila ng tatlong tagabantay, at kaagad niyang ibinaba ang bola sa kanyang kakampi para makagawa ng isang wide open floater. Hindi ko itatanggi, mga tagahanga ng Grizzlies, may alaga kayong gem sa team. Sa pinakahuling laro, nagkaroon siya ng 7 assists at sa laro laban sa Bulls kagabi, may 8 assists siya. Kahit na 5 feet 8 inches lang siya, talagang magagamit siya ng madalas ng koponan. Ngayon, I breakdown natin ang ilang video ni Zach Edey. Sa huli kong video, sinabi kong mapanganib ang kahit anong pagkakataon na makapasok si Zach Edey sa paint, at yun ang pagkakamali na ginawa ng Indiana Pacers sa buong laro. Dito, si Zach Edey ay agad nasa loob ng paint kaya ang kailangan lang gawin ay ipasa ang bola sa kanya, at agad niyang ipinamalas ang kanyang banta sa pamamagitan ng post move na madalas niyang gawin noong nasa kolehiyo pa siya.
Sinabi nilang hindi ito magta-translate sa NBA, pero tingnan mo ngayon, gumagawa siya ng post hooks tulad noong nasa kolehiyo siya. Ang susunod na play ay kung ano ang magiging bread and butter ni Zach Edey sa NBA season, at ito ang drop step move. Maraming malalaking manlalaro ang gumagamit nito, at dito, nakuha ni Zach Edey ang bola, binomba ang bola ng ilang beses bago mabilis na gumawa ng drop step, at kapag ipinagtanggol mo ang isang taong ganito kalaki at gumawa siya ng drop step, hindi mo siya kailanman magagawang bantayan. Bago ang laro, binigyan si Zach Edey ni Marcus Smart ng ilang payo kung paano gawin ang drop step na ito, at masasabi natin na gumana ang payo na iyon. Ang koponan ng Memphis Grizzlies ay talagang nakakakilabot, at kung nais nyong makakita pa ng mga video ni Zach Edey, kung nagustuhan nyo ang video ngayon, siguraduhin pindutin ang like, mag-subscribe sa channel kung bago kayo.